Magandang palabas. <laughs> Ayan. Walang tubig. Anak ng tinapay talaga. Oh. Hindi tayo nabisuan ng maaga ang ano ah. Hindi tayo ano. Buti na, buti, buti pa dito may tubig oh. Yan oh. Ito lang mabubuhay ngayon. Yayaman to si Manong Chat. Ako, maglagay ka na ng trapal dyan. Mamaya mainit na dyan. Maubusan ka dyan ng viewers.
Hanggang mamaya may tubig, ano, mag-iibig yun.
Hanggang mamayang gabi. Kawawa naman ng barangay namin. Wala kaming makukuha na ng tubig. Ito kay Jen, wala ng tulo?
Wala.
Wala?
Ano nila? Baka hindi, pagkatapos na mag-ibig ng, ng ano, mamaya ulit babalik yung barangay.
Nila kahit pa paano may
Yeah, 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 yeah. May parating pa. Oh.
Kasi baka mamaya bumotor na.
Ayan. May paparating pa. Ayan. Oh. Pila balde, pila balde.
Ayan na, last na to.
Ayan, pila balde, pila balde.
Pang-anim na to. To, pang-anim na to.
Ayan.
Ayan, last na yan.
Pila balde. Last na ba yan? Sigurado ka? Dagdagan mo pa. Baka may paglagyan ka doon. Ba ngayon lang to.
May paglalagyan pa, kaya lang yung pagod ko. Hindi ko na kaya.
Yung pagod lang, sigurado.
Wala pa kasi akong tulog.
Nako.
Ba't hindi yung pabuhat kay Toto? Tingnan mo Toto.
Wala si Toto, may trabaho.
Ah, wala.
Kung andyan si Toto ko, hindi ako matitiis ng ganito, nagbubuhat. Napakabait mo na yan.
Kakain tayo ng tubig. Talaga di makatulog, ano. Ano, kawawa naman yung aking mga taga-barangay.
Ano, ano, magawa na.
Pila balde talaga.
Kawawa kasi mga apo ko, walang panligo, tingnan mo yung tsura, oh. Buti nga.
Dito mo na lang paliguan.
Mabuti nga may sprasi.
Dito na lang sa akin, paliguan.
Sprasi, Bea.
Di nga. Dali mo yung malatya po mo rito.
Eh, ako may may baho.
O sino gusto maligo doon, doon sa likod. Libre lang.
Kaya nga eh.
Wawa naman, oh. Ayan, may paparating pa.
Paglabas, madumi. Kaya ang hirap. Kaya nga. Dati bill namin nasa Parana, five hundred. Ngayon, nabibigay sa Lucas na. Lalo na, ito yung lumalabas, puro dami.
Ayan.
Kasama sa ikot eh.
Ganito na dito sa aming barangay. Pag may nawawa, nawawala ng tubig, ito lang ang meron.
Bali, di ba dati, ano ibabalik ko?
Kasi ito, dalawang klaseng tubig dito sa Miss Prowsy, saka,
Ibabalik. Ate Chi, tatlo na lang ibabalik yung ganito kasi wala naman ito, di ba?
ano yung isa? Ito, private.
Ito naman, government. Government na ibinenta sa kay Villar. Kaya naging private din yan. Oh, ganun talaga ang barangay dito, ang munisipyo. Kaya kami tuloy naghirap sa tubig. Ayan, ayan din oh. Oh. Naku po. Pila Balde, sige. Dami oh. Ito yung bata oh. Sasali na ng tubig.
Sa bahay.